Sapul na sapul, etong si Baste Duterte. Talagang matapang etong bagong ASec sa Malacañang na si Atty. Claire Castro. Matapang dahil alam niya kung ano yung totoo. At ang sinasabi niya ay may mga basihan. Kaya, di ba, hindi ka talaga matatakot na sabihin yung katotohanan. Ang naalala natin dito kay Baste Duterte at sa Davao nga ay yung pagdodoktor ng mga record sa mga presinto. <laughs> Para nga naman tignan or para nga naman lumabas na mababa ang crime rate sa Davao. Yun pala yon. At mukhang inattempt din daw na nung si Digong na gawin yan sa buong bansa. <laughs> Pero hindi hindi talaga makakalusot dahil nga naandyan ang record. Malacañang kay Mayor Baste. Crime rate noon, noong Digong administration or administrasyon, mas mataas kaysa sa ngayon. Dahil ang bulalas kasi na itong mga ito, ang tirada na itong mga nasa kampo ni Digong, balik na naman daw ang kriminalidad sa ating bansa. Laganap na naman daw, sabihin na natin ganon. Pati daw droga. Pero ang totoo naman pala, mas malala pa rin, di hamak, ang krimen noong panahon nga na itong si Digong. Saan ba niya nakuha daw ang data? Baste Duterte, sagutin mo yan. <laughs> Yung mga facts na binabanggit niya, na lenient daw kasi ang pamahalaan, si PBBM, ang kasalukuyang administrasyon, patungkol sa mga kriminal or krimen na nangyayari. Medyo lenient daw. Medyo hindi ganun ka-stricto daw. Hindi daw kamay na bakal ang ginagamit. Ayan. Sigurado po ba kayo sa pagbibintang nyo? Sabi na itong si Asec Claire Castro. Patungkol nga ito sa yun nga, yung pagiging leniency or di umanong leniency ng Pangulo pagdating sa krimen. Tignan niyo po muna daw ang sarili ng mabuti, sabi ni Attorney Claire Castro. Makipag-usap kayo sa mga abogado niyo para malaman niyo kung ano yung totoo bago nga naman kayo magbulalas at magturo, mag-akusa. Dahil ang totoo daw, mas mataas po ang crime rate sa panahon ng kanyang ama. At sigurado tayo na ang pinakamataas na crime rate ay nasa Davao City. Kanya lang kasi, dinodoktor yung mga record sa presinto, kaya lumalabas na safe ang Davao City, walang masyadong krimen, pero kasi bistado na kayo eh. Nakakahiya, no?